Ha? A to Z. Letter A muna. Ant.
Ah, may apple at din yung mga
Ay, dalian mo na. Huwag ka na.
apple and
Kung ano lang sabihin ko. Ant laang. O gusto mo yung apple? Ano ang gusto mo?
oo, apple.
O, apple. Sige. Ah, bakit ito drawing?
Ah,
Spelling lang. Hindi na kailangan i-drawing.
ah, galing.
Yes, sinabi ko ba i-drawing? Talagang gusto mo pa yung may, may drawing, ha?
Pwede man ganito.
Ay, batatagalan nga kita. Ay, talagang nag-drawing pa.
Ha? At din na
Sige, apple. Word na apple.
A, P,
Ah, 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 ah. Apple. Apple. Aba.
apple.
Kulang ng P. Dalawang P yun. Tingnan mo, sinasabi ko na. Ay.
Dalawang.
Limot na ang spelling. Ay, apple na laang. Grade two na. Tama yung P. Ba't in-erase mo? Oh. Apple. Yan.
Ha?
Ah, ape, ape. Ay, may L. Di ba may L na nga kanina?
Ape. <laughs>
Aba, ha. Ay talagang. Di yan nakata nagkaintindihan. Yan. Oo. Di ba katyo gawa mo kanina? Oh, very good. Number two, ah, kasunod ay di letter B naman. Ang B ay baby.
Ball.
Gusto ko yung baby.
E di gagawin ko pang.
Huwag mo na i-drawing. Kaya nga spelling ay without drawing na tayo, without drawing.
Gusto ko eh.
Baby na nga. Baby. Hindi basta ball. Napaka-basic ng ball. Baby.
Ba.
Baby. Hello, baby.
Baby may
Yan. Very good. O, letter C. O, hindi na.
cat.
Ayoko ng cat. Lagi na lang yung cat. Iba naman.
Cockroach. Cockroach.
Kaya mo spell yung cockroach? Sige daw. Try mo nga. Cockroach. Cock. C O. Cock.
Ko.
Cock. C O.
Ko. Kurt.
Cock. Cock. Adi letter C uli. Cock.
Ko. Ko.
May K. Cock.
Ko. Ro.
Roach. R.
Alam ko na.
Sige. Anong kasunod? Ah!
Ro.
Ganyan ang roach. Mauna yung A. Bago yung O. Ano? Cockroach. Roach. Kaya nga roach. Ibig sabihin, nauna yung O.
Ko. Kro.
Bago yung A. Yan.
Kro.
Roach.
Me.
No. Letter C at H. Parang rich. Ay maging roach.
Cockroach.
Aba, ganyan ang C.
S.
Aba, S ga. C.
C.
Letter C. Aba. Aba, bayo na yung C mo sa kak. Cockroach. C H. O, di ba ga? Ganayan. Cockroach. Yan. Okay. Letter D. Hindi dog. Ayoko ng dog. Dapat iba naman. Daddy.
Dinosaur.
Ano, ayoko ng dinosaur.
<laughs>
O, dinosaur. Dinosaur. Hindi dinahan eh, dinosaur. Dinosaur. Do not look at your pencil case. Dinosaur. Dinosaur.
No. So.
Sor. Sor.
So.
A.
So.
A, hindi U. Dinosaur.
Almost sorry.
A, U, R.
Dino.
A.
Sa.
Dinosaur. Sar.
Sa.
Sar. A, U.
R.
Alam nga, ay dinosaur. Dinosaur.
So.
Dinosaur. Yan. O, letter E. Yan. Para mas mahirap-hirap na kaunti. Elephant. Elephant.
Eagle.
Iglo nga ay letter I, iyon. Elephant.
Eagle.
Oh, eh, sige, eagle. Oh, try mo the eagle. Eagle.
E.
Atis, ay bakit? <laughs>
Eagle.
Kulang ng A. Sa kasunod ng E, tama na. Eagle. Tama yan. E. Kasunod dito ah, sa E ay A. May A pa. Kasunod nito ah. Eagle. A, is idugsong mo lang yung A. Huwag mo nang burahin.
A dito.
Oo, A. Yan. Oh, look at that. Eagle.
Eagle. <laughs>